Nagkita kami ng kapatid kong si Mary Jane dito sa Alabang dahil may inayos kami. Maaga nga kaming nagkita kaya parehas kaming hindi pa nakakapag-almusal.
Maaga.
Kaya dumiretso na nga kami dito sa Jollibee para dito na nga kami kumain. Hanap na nga ako ng mapupwestuhan din siya naman yung umorder ng kakainin namin.
Naghanap.
Spaghetti at chicken nga yung binili niya.
Spaghetti. Nagbiruan.
Biruan pa nga kaming dalawa kasi birthday ngayon ng bunso naming kapatid.
Happy birthday na, Len. <laughs> Birthday ni Len. Inunahan na namin spaghetti kasi di naman kami makakain sa handa niya. <laughs>
Tong kain nga namin na to, kasama na nga yung lunch nito kasi medyo patanghali na rin. Pagkatapos namin kumain, hindi na rin kami tumambay ng matagal sa Jollibee kasi dumaan pa kami dito sa Novo. May pasok din kasi si Mary Jane sa trabaho sa hapon.
Bo.
Bibili din kasi siya ng walis tambo.
Bipon.
Ako naman titingin ako ng panibagong kutsilyo. Kasi kailangan nga namin sa bahay. Minsan kasi kapag ka magluluto nga si Carlos ng pares, nagkakasabayan kaming gumamit.
Isang kutsilyo.
Kutsilyo na lang din kasi talaga yung matalas yung ginagamit namin sa bahay.
Umikot.
Ikot na nga ako dito sa may bandang kitchen utensil pero wala nga akong nakita.
Kaya
Kaya nagtanong na nga ako sa mga staff dito and ang sabi nga nila wala raw silang tindang kutsilyo. Si Mary Jane naman medyo nahirapan nga siyang mamili ng walis na bibilihin niya kasi marami rin kasing pagpipilian. Pero nga yung napili niya mayroon ng kasamang dustpan.
pero pagdating
Dating ko nga sa bahay, si Carlos nga nagluluto na nga ng pananghalian. Then ako naman hinugasan ko na yung malalaking kaldero na ginamit naman sa pagtitinda nga ng pares.
na
Pasok nga si Geraldine sa school ngayon.
may pares.
Bandang alauna naman nagluto na nga ako ng beef at saka chicken na biryani nga na i-deliver naman namin. Habang nagpapalambot nga ako ng beef at saka chicken, naligo na nga ako.
Habang
Then si Geraldine nga maya-maya nga dumating na rin.
umidlip
Umidlip na nga muna si Geraldine pagkagaling nga niya ng school. Puyat din kasi sila gawa ng nag-inuman nga sila kasama ng mga kaibigan nga nilang dalawa ni Carlos. Dahil nga birthday nga kahapon. Kaya sabi ko nga kay Geraldine, ako na nga ang gagawa at gigisingin ko na nga lang nga siya kapag aalis na kami.
Usually kasi si Geraldine talaga yung gumagawa ng salsa. Pagkatapos ko nga magawa yung salsa, nagising na rin nga si Geraldine. Kaya tinulungan niya na nga ako mag-plastic ng mga pa-order nga namin.
Kaya binigay
Binigay ko na din nga sa kanya yung alkansya na nabili ko nga sa Novo kaninang umaga. Kasi lagi nga niya sinasabi na gusto nga daw niyang bumili ng alkansya.
Aga.
Kami lang din ni Geraldine yung magdi-deliver ngayon.
Siya.
Si Carlos kasi hindi na nga muna ulit siya magtitinda ng pares, kaya siya na nga yung magbabantay sa dalawang bata.
Si Carlos
Bago nga kami umalis, yung in-order ni Geraldine sa Shopee na panlagay ng cellphone dito sa e-bike. Dumating na nga kaya kinabit na nga ni Carlos. Medyo natagalan nga sila sa pag-assemble.
Los.
Buti na nga lang nga din at maaga pa. At saka yung una naming deliver, wala pa rin siya doon sa meet up place namin. Tuwang-tuwa nga si Geraldine nung naikabit na nga niya. Sabi nga niya, nali-nali nga daw siya. Sa salitang Bicol yon, yung parang excited lang, ganun yung meaning niya.
Siya.
Pagdating nga namin dito sa may bayan ng poblasyon, wala pa nga yung kausap niya.
Niya.
Mga five minutes din nga kaming nag-antay bago nga siya dumating.
Niya.
Dalawang tao nga lang yung pa-order namin dito sa may Muntinlupa. The rest, puro sukat na. Pagkarating nga namin dito sa may sukat, dito sa may Purok Dos, tatlo nga yung pa-order namin dito. Parang halos magkakapit-bahay lang din sila.
Parang
Pagkatapos nga namin dito sa may Purok Dos, dito na nga kami sa may Don Juan.
so
Ayan, shout out sa kanila kasi nanonood din sila ng vlog ko. Yung asawa nga niya, teacher nga din ni Jinea dyan sa may Sukat Elementary School.
ko
Thank you Sir Eric and Ma'am sa support.
cool. Port.
Dediretso sana kami ng Doña Rosario para isang pasukan lang ng gate.
Yun nga lang Nga namin, medyo nagmamadali siya kaya inuna na namin.
Kasi yung isang customer Medyo
Dito nga to sa may Purok sais na. Yung ganitong deliver nga lang din talaga yung gustong gusto namin ni Geraldine kasi nga mga bungad lang din. Pagkatapos nga namin mag-deliver sa Purok sais, dumaan nga kami dito sa bahay kasi kukunin ko yung ipit na nalimutan nga ni Mary Jane kanina nung nagkita nga kami. Para nga kay Talia yun. Nung nakita nga kami ni Trishan, inahanap nga niya si Talia, akala nga niya kasama namin. Pauwi na nga din kami nung nasalubong nga namin si Jinea, galing nga siya ng school. Panay nga ang halongkat niya sa bag niya kasi nawawala daw yung vape niya. Bago nga kami umuwi ng bahay, dumaan nga muna kami sa palengke para bumili ng manok at baka. Dito nga sa Alabang. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!